Alam mo ba na noong martial law, hindi lang basta curfew o paglabas ang bawal, maging ang pananamit, mga kanta, at pati pagmumukha sa TV pwedeng ipagbawal. Ito ang Top 10 Pinagbabawal sa panahon ng Marcos Regime. Marami ang nagsasabing golden age daw ang panahon ni Marcos. Pero alam mo ba kung gaano karaming bagay ang ipinagbawal noon? Mula sa mga kanta, pananamit, media, hanggang sa mismong kalayaan ng bawat Pilipino. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like and subscribe para updated ka sa mga contents katulad nito. Top 10! Paglabas ng gabi o curfew, alas 10 pa lang, tahimik na ang kalsada, mga ilaw pinapatay, mga tindahan sarado. Dahil kapag inabot ka ng alas 12 sa daan, kahit simpleng estudyante ka lang na galing review, pwede kang hulihin. Wala nang tanong-tanong, ang tawag dito, curfew. Mula alas 12 ng hating gabi hanggang alas 4 ng madaling araw, bawal lumabas. At kung lumabas ka, baka hindi ka na makauwi kinabukasan. Delikado ang gabi, sabi nila. Pero ang totoo, delikado kung wala kang ID. Maraming istorya ng kabataang nahuli, kinulong o hindi na muling nakita dahil lang sa paglabas para bumili ng sigarilyo. Trivia, ang curfew ay sinasabing paraan para asiguraduhin ang kapayapaan, pero sa totoo lang, maraming kabataan ang hindi na muling nakita dahil lang sa paglabas para bumili ng soft drinks o kaya na may inutusan, bumili ng yosi. Top 9, mga kanta ng protesta. Isang awitin, isang liriko, isang tono ng pag-asa. Pero noong martial law, Bayan Ko, ipinagbawal pati handog, tatsulok at iba pang kantang tila tumutulig sa naka-blacklist. Ang mga kantang ito ay hindi mo maririnig sa radyo, hindi rin sa TV. Kapag nakita ka pang tumutugtog nito sa plaza, sabay abot ng baton. At ewan ko na lang kung saan ka pupulutin. Trivia, noong libing ni Ninoy Aquino, ang kantang Bayan Ko ay muling inawit at ito ang naging unofficial anthem ng oposisyon. Isang kanta, pero milyon ang naliwanagan. Top 8, magsalita laban sa gobyerno. Isang biro, isang opinyon, isang tanong lang. Kung ito'y hindi pabor sa gobyerno, posibleng ikakulong mo. Wala kang karapatang magsalita ng laban sa gobyerno. Kahit estudyante ka sa unibersidad, kapag nakita kang aktibo, mabilis ang pagkuha sa'yo. Ang tawag sa inyo, subversives, rebelde, traidor. Ang tanong mo lang ay, bakit may martial law? At ang sagot nila, tumahimik ka. Trivia, mahigit 34,000 Libo ang naiulat na tinorture sa panahon ng batas militar at marami sa kanila, simple lang ang kasalanan, magsalita. Top 7, mahahabang buhok sa lalaki. Porma lang sana, rock and roll, bagong uso. Pero kung mahaba ang buhok mo noon, automatic rebelde ang tingin sa'yo. May mga sundalo noon na umiikot sa mga lansangan at kapag may nakita silang hippie, gupit ka. On the spot, walang tanong kung artista ka, estudyante o simpleng musikero. Long hair, bawal yan boy. Trivia, may ulat na isang buong banda ang hindi pinayagang mag-gig. Hindi dahil sa lyrics, kundi sa buhok. Disiplina daw kasi. Top 6, pagsasara ng mga media, breaking news. Wala. Exposure, censored, editorial, deleted. Noong ideklara ang martial law, sabay-sabay na isinara ang mga TV at radyo. ABS-CBN, Channel 5, DZXL, lahat pinatahimik. Ang natira, Channel 4, kontrolado ng gobyerno. Bawat balita, dumadaan muna sa opisinang nagsisiguro na aprobado ito ng presidente. Trivia, may mga mamamahayag na bigla na lang nawala. At may mga istoryang hindi na umabot sa publikasyon. Ang totoo, walang free press, only Marcos approved press. Top 5, pangkatang pagtitipon o pagrarally. Tatlong tao, nagsasama-sama, nagsusulat, nagtatalumpati, nagdarasal. Sa mata ng batas noon, iyon ay isang rally. At rally ay bawal. Kahit prayer vigil, kung mukhang organisado, disperse. Kahit birthday party, kung may placard sa paligid, sisitahin. Lahat ng pagtitipon ay tinatawag nilang destabilizing. Trivia, noong 1977, isang poetry night sa UP ang pinasok ng mga militar. Ang mga poetry readings na tulad nito ay sinasalakay ng mga militar dahil ito daw ay code meeting ng mga rebelde. May mga simbahan na naging safe space ng underground movements pero kahit iyon binantayan. Top 4, comics at critical na publikasyon. Maliit lang ang papel, isang drawing lang, pero pwede kang ipakulong. Ang comics noong panahon ng martial law ay kontrolado rin. Kapag ang karakter ay kahawig ng opisyal o sino man sa gobyerno, kulong ang cartoonist. Kapag ang kwento ay parang may rebolusyonaryong tema, bawal. Maging ang mga editorial cartoon.
Sinusuri frame by frame. Kaya marami sa kanila nagtatago sa pen names. Trivia, ang ibang cartoonist ay gumamit ng pen names para makalusot. At ang mga subbersibong kwento, itinatago sa loob ng mga love story. Mga kwentong nobela sa comics ay ginawang hugot para maipuslit ang tunay na mensahe. Top 3, kasuotang pangrebelde. Red shirt, Che Guevara shirt, itim na jacket, bandana, kahit scarf lang. Kung ang suot mo ay mukhang pangrebelde sa mata ng militar, huli ka. May mga estudyante noon na hindi pinayagang pumasok dahil lang sa kulay ng suot. Bawal magmukhang makibaka. Trivia, ang salitang makibaka ay pinaikling anyo ng panawagang makibaka, huwag matakot. Ito ang madalas isigaw sa mga kilos protesta noong martial law at naging simbolo ng tapang laban sa diktadura. Ang salitang ito ay hindi lang slogan. Ito rin ang naging pangalan ng isang aktwal na militanteng organisasyon, Makibaka o Malayang Kilusan ng Bagong Kababaihan. Isang grupong binuo ng mga kababaihang aktibista na lumaban hindi lang sa diktadura kundi sa patriarkal na sistema. Ang Makibaka ay itinatag noong 1970 bilang bahagi ng First Quarter Storm at itinuring na subversibo ng Marcos Regime. Kaya kung marinig ka noon na sumisigaw ng Makibaka, pwede kang hulihin. Top 2! Teleseryeng hindi makagobyerno. Boring daw ang TV noon? Hindi dahil walang magaling, kundi dahil sa censorship. Lahat ng script dumadaan sa censorship board. Isang linya lang na may double meaning? Scene deleted. Kapag ang script ay may subtext laban sa gobyerno, hindi na pinapayagan. May eksenang nagtatanong sa sistema? Cut. May pelikulang nagpapakita ng mapang-abusong pulis? Bawal i-release. May mga scriptwriter na hindi na nakabalik sa industriya dahil lang sa isang eksena. Trivia, ang ilang direktor ay pina-blacklist at ang ibang scriptwriter ginamit ang fantasy o kababalaghan para maitago ang tunay na mensahe. Comedy at variety show lang ang ligtas noon. Basta hindi political. Top 1, kalayaan ng mamamayan. Ang pinakamasakit sa lahat, ang pagkawala ng kalayaan. Kalayaang magsalita, mag-isip, magtanong, magbiro, lahat pinigilan. Isang pagkakamaling lang, pwede kang mawala. At kung nawala ka man, wala ring maghahanap dahil lahat natatakot sa gobyerno. At ang mas masaklap, maraming Pilipino ang naniniwala na para ito sa disiplina. Trivia, ayon sa Amnesty International o Human Rights Data, mahigit 70,000 ang naaresto, 3,200 240 ang pinatay at 34,000 ang tinorture. Hindi ito chismis. Ito ang kasaysayan. Bonus section. Pinagbabawal ang pagkuha ng larawan sa checkpoint o kampo militar. Ngayong panahon, ang picture ay sandata ng katotohanan. Pero noong martial law, ang pagkuha ng kahit anong larawan ng mga checkpoint, sundalo, kampo o tangke ng militar, agad kang ituturing na espiya. May mga photojournalist na kinulong at kinasuhan dahil lang sa pagkuha ng eksena sa protesta. Karamihan sa mga iconic martial law protest photos ay kinunan ng palihim gamit ang 35 mm na film at itinatago sa sapatos. Bonus number 2. Ipinagbabawal ang pagbanggit sa pangalan ng mga na-salvage. Ang salitang salvage dati ay nangangahulugang iligtas. Pero sa panahon ni Marcos, naging code word ito para sa extrajudicial killing. Masakit man pakinggan, pero kung binanggit mo sa publiko ang pangalan ng mga nawawala o pinatay, pwede kang ituring na kasabwat. Kaya maraming pamilya ang nanahimik kahit gusto ng sumigaw ng hustisya. Ang martial law ay bahagi ng ating kasaysayan at gaya ng lahat ng yugtong ito, may mga aral na kailangang balikan. Dahil sa panahong iyon, hindi lang buhay ang naapektuhan, kundi pati ang tiwala, katahimikan at kalayaan ng maraming Pilipino. Kaya ang videong ito ay isang paalala na ang layunin ay hindi upang husgahan lang ang nakaraan, kundi upang unawain ito at matuto para sa kinabukasan. Ngayong hawak mo na ang boses mo, gamitin ito. Ang kalayaan mo ngayon, may kabayaran iyan noon, at ang kasaysayang hindi natin kinikilala, posibleng maulit muli. Like kung may natutunan ka. Comment kung may sariling kwento ang pamilya mo tungkol sa panahong ito. Subscribe para sa mas malalim na kwento ng ating bayan.